Ang Ezekiel ay mula sa pangalan ng isang prophet na namuhay kasama ng mga naging bihag sa Babylon bago at pagkatapos bumagsak ang Jerusalem noong 586 BC. Ibang-iba ang libro ni Ezekiel sa mga libro ng mga prophets. May mga vision kasi dito tungkol sa liwanag ng glory ng Diyos, tapos yung mga buto nagkaroon ng buhay, pati yung pag-describe sa ilog na nagbibigay buhay na umaagos sa bagong temple ng Diyos, kaya hindi ito basta-basta mauunawaan. Ganun pa man, ang mensahe niya ay para sa mga bihag sa Babylonia at sa mga taga-Jerusalem. Pinagdiinan niya dito yung pagbabago ng puso at isip, pati yung pagiging responsible ng bawat tao sa kanyang nagagawang kasalanan. Na-preach niya rin dito na magiging maayos ulit ang kanilang bayan at future. Malalim ang faith ni Ezekiel at malawak ang imagination niya, kaya madami sa mga sinabi niya ay galing sa mga kakaibang vision at sa mga pagkilos na may simbolo. Para kay Ezekiel, special ang temple pati na ang pamumuhay ng may kabanalan.
Welcome sa ating Bible Study Channel. Ang channel na ito ay nagpapakita ng Taglish na pagsasalin ng Biblia, kombinasyon ng Tagalog at English para sa new generation. Layunin kong mas maintindihan, maunawaan, at maisapuso ng bawat isa ang nilalaman ng salita ng Diyos. Kung gusto mong mag-aral ng Bible, simula Old Testament hanggang New Testament, samahan mo kong basahin nating mabuti at unawain kung saan tayo nagmula at madiskubre ang dakilang pag-ibig ng Diyos para sa buong sanlibutan. At kung nandito ka pa rin hanggang ngayon, don't forget to click the notification bell at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Tuloy-tuloy natin ang pagbabasa hanggang sa mga susunod pang aklat ng Biblia. Tara, sabay-sabay tayong lumalim sa salita ng Diyos. God bless.